We are DWFM 92.3 True FM.
Yung mga nagwewelga po sa kalye, ang sasabihin ko ho sa kanila, magkita-kita tayo sa kalye. Pero siguraduhin niyong may prangkisa kayo. Kung hindi, ako mismo ang huhuli sa inyo. Ito po ang mga sinabi ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Chairman Teofilo Guadiz sa panahon na nag-anunsyo ang grupong Manibela na sila'y magsasagawa ng tigil pasada partikular sa Metro Manila. Natuloy nga po ang welga ng Manibela, pero natuloy ba ang panghuhuli ni Chairman Guadiz? Eh mukhang hindi. Wala tayong nakita, napanood o narinig man lamang na nanghuli mismo si Chairman Guadiz ng mga nagwelgang jeepney drivers and operators. Abogado naman po si Chairman Guadiz. At siguradong alam niya na kahit siya mismo bilang chairman ng LTFRB ay hindi maaaring manghuli ng walang prangkisa o kolorum hanggat hindi siya deputized o binibigyan po ng kapangyarihan ng Land Transportation Office o LTO at maging ng Philippine National Police. Kung inyo pong nasubaybayan ang mga anunsyo, desisyon, kilos at galaw ng mga taga-DOTR LTFRB sa kanila pong implementasyon ng PUV Modernization Program, mapapansin ninyo ang napakaraming mga kabalintunaan sa kanilang mga sinasabi at sa mga nangyayari. Hindi po ba't bago ang ikawalong deadline ng PUV consolidation nito lamang April 30 ay nagbanta at nangako ang DOTR at LTFRB na huhulihin ang sinumang PUV driver operator na babiyahe pagkatapos ng naturang deadline? Pero wala nga pong nangyaring hulihan. Kasi nga naman, kailangan pa ng procedural due process. Abay tama naman sapagkat kailangan pong dumaan sa proseso ang paghuli at pagbawi ng franchise sa mga PUV driver operators. Maglalabas pa nga raw ng show cause order ang LTFRB.
Ngayon po ay June 20 na, 2024. Higit ng 50 araw magmula ng April 30 deadline, pero bakit wala pa ring nanghuhuli sa mga unconsolidated PUVs na umano'y binawian na ng prangkisa? Datapwat, bumabiyahe pa rin. Katunayan, sa anunsyo po ng MMDA at ng LTFRB, ngayong araw pa lang na ito ang kanilang gagawing pagpupulong kasama ang ilang pang mga ahensya para maglatag ng guidelines sa paghuli ng unconsolidated public utility jeepneys. Bakit kailangan pa ng guidelines? Eh, bakit? Eh kasi nga daw, una sa lahat, hindi lahat ng traffic enforcer at maging LTFRB ay pinapayagang manghuli ng mga kolorum. Sa umiiral pong panuntunan, tanging LTO at Traffic Management Unit ng PNP ang otorisado na magpatupad ng traffic rules and regulations ayon sa Republic Act Number 4136 o Land Transportation Traffic Code at RA 6975 o Department of the Interior and Local Government Act of 1990. Kung gusto ng LTFRB na manghuli, dapat ay deputize nga sila ng LTO o ng PNP. Pero may mga tauhan ba ang LTFRB? Habang ang MMDA po naman ay may kapangyarihan din po namang manghuli ng mga kolorum. Pero ang poder na iyon ay ayon po naman sa regulasyon na inilalabas ng Metro Manila Council. Magkagayon man, magkaiba ang multa sa colorum vehicles kung ang manghuhuli ay LTO o ang MMDA. Kapag po LTO, hango sa Joint Administrative Order o JAO number 2014-01, sa first offense pa lamang, ang kolorum na bus ay may multang 1 milyong piso at 3 buwan na impounding ng sasakyan. Kapag van, 200,000 pesos at 3 months impounding. At sa mga jeepney, 50,000 pesos at 3 months impounding. At karampatang multa sa nagmamaneho ng kolorum na sasakyan.
Habang ang multa para po naman sa first offense na ipinapataw ng MMDA sa mga namamasada po ng kolorum, anuman ang uri ng sasakyan ay 5,000 pesos at 3 buwan na impounding para po doon sa operator o may may-ari ng auto. At 1,000 piso naman at 3 buwang suspensyon ng lisensya para doon sa nagmamaneho o driver. Sa pagpupulong po na gagawin ngayon ng MMDA at ng LTFRB, kailan kaya ho naman sila maglalabas ng sinasabi nilang guidelines? Samantala, totoo bang nakapagpalabas na po ng show cause order LTFRB sa mga hindi lumahok sa consolidation? Ang sinasabi po ng DOTR LTFRB, 81% ng PUV units ang consolidated na as of April 30, 2024. Sa unang tunog at tingin, isipin mong tagumpay ang kampanya ng DOTR LTFRB sa consolidation ng public utility vehicles. Subalit, kung hihimayin mo ang detalye ng impormasyon na kanilang isinumite sa Senate Committee on Public Services noong pong May 17, 2024, lalabas na mapanlinlang ang impormasyon. Sapagkat hindi naman pare-pareho ang bilang ng jeepneys, mga UV Express, bus at minibus na pawang mga public utility vehicles. Ang jeepneys ang may pinakamalaking bilang. Tunghayan po natin ang datos para sa Metro Manila. 51% ng mga ruta ng PUJ ay unconsolidated. Yan po ay 346 routes out of 685. Habang sa UV Express, 54% na na mga ruta ang unconsolidated. Yan po ay 84 routes out of 157. Limang rehiyon ang may higit na 50% na mga ruta ng PUJs ang unconsolidated. Region 7, 85%. Region 6, 59%. Region 5, 52%. NCR o Metro Manila at Cordillera, 51%.
Sa buong Pilipinas po, merong 537 areas of concern o mga problemadong ruta. At sa Metro Manila, marami-rami ang bilang na ito. 153 ang areas of concern sa Metro Manila. 27,863 ang PUJ at UV Express units na otorisado sa naturang lugar. Dito nga ito sa Metro Manila, pero 11,640 lamang ang consolidated. 16,223 units ang hindi consolidated. At ngayon ay maaari na nga pong ituring na kolorum. Napadalhan na po ba ng show cause order ang mga drivers at operators ng 16,223 units na ito? Kung sakasakali nga pong huhulihin nila ang 16,223 na mga units na ito, ipagpalagay po natin na kalahati na lang yung bilang po na kanilang huhulihin. Eh saan naman kaya nila igagarahe ang mga mahuhuling kolorum? Balikan po natin ha. Yung 81% na sinasabi pong porsyento ng consolidated PUVs sa buong Pilipinas. Hanggang ngayon, hindi pa rin po naglalabas ng impormasyon ng DOTR-LTFRB kung ilan ba sa mga sinasabi nilang consolidated ang sadyang aprobado na at nakapagbigay na po ng lahat ng kanilang requirements. At yung mga nagsumite lamang ng affidavit of undertaking at nag-aayos pa ng kaukulang requirements. Pero ano pa nga ba? Yung pong itinatago sa publiko na impormasyon ng DOTR-LTFRB ay nakuha natin mula sa Senate Committee on Public Services noong pong May 31, 2024. At lumalabas na sa Metro Manila, para po sa mga jeepney, meron pong 308 na mga applications with pending hearing. Ito'y katumbas ng 13,842 units. Sa UV Express, meron pong 37 applications with pending hearing. Nakatumbas naman ng 1,871 units.
Ang may pinakamalaking bilang po ng applications with pending hearing para sa mga jeepneys ay ang Region 4A o Calabarzon. 489 applications with pending hearing nakatumbas ng 17,764 units. Ganon karami. Nangangahulugan na hindi pa tiyak na maaaprubahan nga ang aplikasyon ng mga ito bilang mga consolidated PUV entity. Tandaan natin ha, na ang pangunahin pong requirement para sa consolidation ng PUVs ay ang pagbuo ng korporasyon o kooperatiba. Kung kooperatiba, ang bubuuin po ng mga jeepneys o UV Express drivers, kinakailangan po ng minimum na 15 miyembro at mahaba-haba ang listahan ng requirements. At sa pagbuo ng kooperatiba, isa sa mga kailangan para mairehistro ang iyong kooperatiba sa Office of Transport Cooperatives ay ang pagkakaroon ng minimum na 300,000 pisong paid-up capital. Mabuti nga sana kung ang lahat po na may mga pending application for consolidation ay maaaprubahan. Paano kung hindi? Paano nga po kung ang iba ay denied? Mamamasada po ng kolorum ang mga disapproved ang consolidation? At gaya nga po ng mga hindi tuwirang sumusunod sa programang ito ng gobyerno ay huhulihin na rin sila ni Chairman Guadiz. Ayon po sa tagaloob ng kagawaran, magulo ang kinasasadlakan ngayon ng PUV Modernization Program. Magulo nga rin po kasi ang datos mismo ng LTFRB. Sinasabayan pa ng pressure o pamimilit ngayon ng mga grupong nakapagbuo ng korporasyon at kooperatiba na hulihin na ng gobyerno ang mga namamasadang hindi sumunod sa PUV Modernization Program. Ngunit, tayo pa ba'y magtataka kung bakit nag-aalangang manghuli ang gobyerno ng mga sinasabing kolorum na PUJs at UV Express? Eh mapapahiya nga kasi ang gobyerno. At lalabas ang katotohanan na bagamat maganda ang intensyon, mali ang ginagawang pagpapatupad ng PUV Modernization Program.
At sa maling pagpapatupad nito, nilalagay ngayon ng gobyerno sa peligro ang mga mananakay sapagkat sa hindi nila paghuli sa mga sinasabing kolorum na mga PUJs at UV Express ngayon, abay sa kahihiyan nga, di ba? Na baka lumabas ang katotohanan na magkukulang ng masasakyan ang mga commuters, mistulang pinapayagan po ng gobyerno na tangkilikin ng mga mananakay ang pampublikong sasakyan na kapag nasangkot sa aksidente ay wala ka nang aasahan na insurance. Sa pangyayaring gayon, sino ang nagpapahamak sa mga tao? At sa maling pagpapatupad po ng PUV Modernization Program na ito, nalalagay po sa kapahamakan hindi lamang ang mga pangkaraniwang Pilipinong mananakay, kundi ang libo-libong mga pamilyang Pilipino na ang kabuhayan nga at kinabukasan ay nakasalalay lamang sa pamamasada ng jeepney at UV Express. Sa ganitong mga pangyayari, eh sino nga ba ang pahamak? Think about it.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.